Welcome to my channel, Campboss Dar. Ano ang kahalagahan ng pagkain ng gulay at prutas sa mga bata? Ayon sa expert, helpful daw ito para sa kanilang mental health at common na siguradong maisasagot diyan ay ang mapalakas pa ang kanilang mga katawan. Bukod dito, makakatulong din ito ng lubos sa mga maraming aspeto ng kanilang pagkabata. Ang mahalagang pagkain ng gulay at prutas sa mga bata, ayon sa pag-aaral, makakatulong ito para makaiwas sa health problem gaya ng mahalagang kumakain ang bata ng mga masustansyang pagkain at alamin sa artikulong ito sa iba't ibang benepisyo pa rin sa ating mga little ones. Ano ang kahalagahan ng pagkain ng gulay at mga prutas sa mga bata? Ito ang sagot ng isang pag-aaral. Isang malaking challenge nga naman para sa mga parents, ang mga anak na ito ay tulad ng mga batang ayaw kumain ng gulay at prutas. Marami sa mga kids na mas pinipiling kumain ng mga junk food at iba pang mga pagkain na walang sustansya. Ayon sa expert, dapat lamang na tayo ay bigyan natin ang ating mga kabataan ng masustansyang gulay at prutas. Ang gulay ay importanteng pinagkukuhaan ng nutrient gaya ng potassium, dietary fiber, folate, folic acid, vitamin A, vitamin C, at ang mga gulay na mayaman sa potassium na makakatulong mapanatiling healthy ang daloy ng blood pressure. Ano ba ang gulay? Ang gulay ay tanim o bahagi ng tanim tulad ng ugat, tangkay, talbos, dahon, bunga o bulaklak na kalimitay inihahain bilang ulam o ensalada. Meron dalawang grupo ng gulay ng madahong berde at ang dilaw na gulay. At ang ibang gulay na malalaman sa kulay at bahagi ng tanim na kinakain ng mahalagang pangnutrisyong gulay. Ang madahong berde o dilaw na gulay ay sagana sa beta-carotene na naging vitamina A sa katawan. Tumutulong ito sa ating mga mata na maka-adjust lalo na sa gabi at sa dilim. Para mapanatiling malakas at maresistensya laban sa sakit at infeksyon, mainam ding ng pagiging malusog at makinis ang ating mga kutis at buhok. Ang beta-carotene na taglay ay ang mga gulay na napatunayang may kaugnayan sa pagbaba ng ating panganib o risk sa ating katawan. Mas higit sa maraming taglay ng beta-carotene kung matangkad na kulay at madahong berde at ang gulay na dilaw. Ang madahong berde o dilaw na gulay ay mayaman dito sa iron o yelo o yero o calcium na ang kailangan para sa malulusog at mapulang dugo ang tumutulong sa kasiglahan ng ating katawan at ang mga dahon ng malunggay, dahon ng ampalaya, carrots, talbos ng kamote, saluyot, dahon ng bunga ng ating kalabasa at alugbati at talbos ng sayote. Ang pangalawang grupo ng gulay ay yung iba ay ang gulay na mga masustansya tulad ng saging, bataw, kadyos, bunga ng malunggay at paayap at sigarilyas at sitaw. Ang mga gulay na nagtataglay ng mga fiber at hibla ay siyang magandang pagkain para sa ating katawan. Ang carrots, katuray, dahon ng gabi, dahon ng malunggay, dahon ng siling labuyo at dahon ng upo ay mayaman din sa beta-carotene, kung ang bitamina ay mayaman din sa ating vitamin A. Bukod dito sa mga masustansyang taglay ng gulay ay marami sa mga benepisyo ang ating kinakailangang pangkalusugan na dinudulot ng mga gulay at na ito na madahong berde at dilaw. Katulad ng ampalaya, kalimitan ginagamit ang mga dahon nito para sa ubo ng mga bata. Kalimitan din ang ginagamit sa paggamot o paglalanggas ng mga sakit sa balat ay di lang iyon ang ginagamit din ng ang dahon ng ampalaya bilang panglaga. Isa sa mga gulay na gamit bilang halamang gamot ay ang carrots na ito ay nagtataglay ng carotenoid o sinasabing makakababa ng posibilidad na pagkakaroon ng kanser at sakit sa puso sa mga ugat.
Ang mga gulay na may madalas na kasama sa ating mga hapagkainan ay ang kamatis. Ang kamatis ay nagtataglay ng phytochemical tulad ng lycopene na ayon sa mga pag-aaral ay tumutulong sa paglunas ng kanser. Ang iba pang gulay na halos kasama sa pag-araw-araw na pagkain ng mga bawat Pilipino ay ang mga nagtataglay ng bitamina A, C at E. Makakatulong ito sa pagpapahaba, sa pagpababa ng blood pressure at sa iwas din sa ating mga uri ng kanser. Ang ilan sa mga ating mga gulay na may mga benepisyong pangkalusugan ay ang kalabasa, gabi, labanos at malunggay. Ang mga gulay na ito ay sinasabing laxative at tumutulong sa maayos na pagdumi. Ngayon, at alam na natin ang iba't ibang benepisyong taglay ng mga halaman, halina't sa ating sari-saring lutuing gulay para sa ating mapakinabangan ang benepisyong ito na galing sa gulay. Para sa karagdagang impormasyon sa pagkain at nutrisyon, lumiham o tumawag kay Dr. Mario Capansana, Direktor ng ating Food and Nutrition Research Institute sa Bicutan, Taguig, Metro Manila. Nandito po ang kanyang mga telephone number. At sana po ay naibigan niyo po ang aking presentation para sa prutas at mga gulay. At kung di po kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. At muli, sana'y nagkameron kayo ng konting kaalaman tungkol sa benepisyo na binibigay ng gulay at prutas. At maraming salamat po.